No! Ma! Ma! Kinabuhatan eh! Bayad mo! Kaya siya ni! Siguro nagpatasong mama. Kamera. Kamera. Para eighteen. eighteen! Pinapatasong mama. Iyo. Para makita ni eighteen. Magbayad ka eighteen!
Ghost Hunter eighteen.
May biglang nagpaparamdam mga kahantero doon sa kabila. Nawalan ulit siya ng malay mga kahantero. Pero parang hindi na ito magtatagal. Grabe. Naabutan na kami ng init dito. Dito, grabe na. Daming ano din. Daming dugo dito. Ah, yan natin, ganun natin. Ah. Ah. So wala talaga akong magagawa. Subukan ko lang ano, ah, gamutin ulit no. Lahat ng gigising ba to, hindi na. Gagamutin natin to. Ay, na talaga oh. May ano pa siya kaunti pero hindi na natin mano. Parang hindi na niya din kinaya sa sobrang ano, sa sobrang dami ng dugo talaga. Huh? Ito lagos talaga oh. Kung ako yung natamaan, sigurado ako. Mahina pa naman yung resistensya ko. Balik-balikan natin, balik-balikan natin dito.
Naabutan na kami ng init dito mga kanter. Sobrang mainit na kanina. Wala pa yun. Uh, ginagawa ko na po lahat ng ano, ng paraan talaga para lang maano ito, pero wala talaga, no. You know, ah, uh, maraming ano dito. Eh, ginagawa ko na po ang lahat talaga, pero yan, wala talaga. May nagpaparamdam oh. Ito, ako, oo. Ito yung pangyayari na hindi ko talaga ini-expect. Uh, tinutulungan natin siya, pero parang nabaliktad ang sitwasyon. Tayo pa talaga ang nagkaroon ng utang na loob, no? At kinaya niya ang kanyang sarili para maligtas ako. So magpapasalamat na lang din tayo, no, sa kanya. Kahit na so, nawala na sana yung mga sugat niya. Pero ito, hindi natin kinakaya kasi sobrang lakas din ng ano, ng lason. Napakabilis din, no? Kaya nahirapan tayo mga kanter. Hindi ko natin ito, no? Against the light na po ito kasi ano na, uh, mainit, no? Malapit na mag alas diyes ng umaga. So kanina pa tayo alas siyete naglakad. Napahinto talaga ako dito kanina kasi napaisip ko, nag-isip ako kung ano yung gagawin ko dito. Sayang, failure tong ano natin ngayon, failure tong lakad natin. Hindi na talaga, hindi na talaga makaya, no. Uh, sabi ni kaibigang Amaya kanina, hindi na talaga makaya kasi dahil po sa lason. So um, wala tayong magagawa, no. Naka, sana po uh, may mapapatawad niyo po ako. No? Sana po ay maintindihan niyo po talaga ako. Hindi naman natin to ano, kagustuhan talaga. Pero yun, may mga tao talaga na sobrang sama. So tayo po, no, tayo po yung titirahin sana. Kaso sinalo niya po, no. So niligtas po niya uh, yung buhay natin. Ang gagawin ko dito, i-ano ko na lang to, no. Dalhin ko to, dalhin ko to. Mag-off cam na lang po ako. Dalhin ko ito para maalis, no, ma mano natin, uh, ma-report natin. Wow, wow, ano yun? Wow. Parang may kakaiba dun, ah. Parang nakabunot din, eh, nakita ko. Dito ka muna. Diyan ka muna.
Kita ko talaga. Ay, ah.
Ma! Ma! Kinabuhatan eh! Bayad mo! Ma! Buwang ni. Wala ko ani. Wala ko. Wala ko siya ni. Siguro nagpatasong mama. Kamera. Kamera. Para itin. Itin. Siya napatay sa mama. Iyo. Para makita ni Itin. Magbayad ka, Itin. Itin. Kita rata sunod. Sipis ako niya akong mama. Bantay ra ka sa kuha. Oh.
La! La! Anong nangyari dito? Kapakas ng dugo na lang. Ha? Ha? Ito yung tinali ko kanina sa sugat ah. Anong nangyari dito? Biglang nawala. Biglang nawala yung katawan dito. Sino yung nakikialam? Punta kasi ako dun sa ano. Hinabol ko. Para walang disturbo. Binilin ko na rin yung kamera ko dito. Sino nakikialam? Imposible naman yun. Hindi kaya yung naghagis ng sibat, siya din yung kumuha. Napakas na talaga ng dugo yun dito. Yun. Yun, nainitan, nauuga na. Nauuga na po yung ano, nainitan. La. Sino kaya ano? Sino kaya may gawa nito? Napaka-imposible. At pati ako parang, parang naguluhan ako. Hindi ko pa nakilala kung sino yung ano, naghagis ng sibat. Tapos ngayon, biglang nawala ang katawan dito. Oh my goodness to. Sino kaya? Ha? Kaibigan Amaya? Ikaw ba yan? Kanina pa ka dito? Oh my goodness. Naano ko ba kasi yung katawan dito na biglang nawala. Yung ginamot natin kanina. Kinuha? Sino yung nakuha? Sabi niya, hindi daw nakita ni kaibigang Amaya yung kumukuha, pero ramdaman niya kanina na may, laka, may malakas na puwersa na nandito. Tapos ang sabi niya, mag-ingat daw ako kasi malaki daw yung ano, yung galit. At nagbanta pa daw, yun daw ang narinig ni kaibigang ah, ano, Amaya, pero hindi niya na ano yung mukha. Kaibigang Amaya. La. Oh my goodness. Hindi eh, hindi kaya yung ano? Yung nag-ano ng sibat, siya din yung ano?
Hindi din siya sigurado mga kantero. Pero doon ako, doon ako sa kabila talaga. Tinakbo ko. Iniwan ko kasi yung camera para walang sagabal ba, diretso-diretso na. Pero ang ano, kasi ang ano ko talaga, babalik ako dito para isipti ko to. Pero ang problema, ito na lang, paano naman ito? Kaibigan Amaya, ah, sana po tulungan niyo po ako, lalabas ako dito, uwi ako dito, naguluhan ako. Ah, sige, sige. Um, ganito na lang. Ah, yan ako na lang. Ah, subukan ko magtagulilong ulit kung makapunta ba ako na medyo malayo na yung lugar kasi dito. Ang ano lang, kanina ginagamit ko, napakano na. Kasi nauubos yung lakas ko, yung lakas ng mutya, nauubos sa paggamot kanina. O mag-ingat ako kasi siyempre hindi ko naman ano. Ah, ikaw, ano ka na lang, ah, babalik ka na lang doon, baka hinanap ka na ni Ramson. At kumusta niyo po ako kay Ramson? Ah, sige, sige. So yun mga kantero. Ah, babalik sa ano doon, babalik na si Amaya. At pinag-iingat talaga tayo. Amaya, kumusta mo po kay kaibigan Ramson? Nandiyan ka pa ba? Wala na. Wala na, wala na. So ang gagawin natin dito, maghanap tayo ng ibang location, pababa tayo kaunti, tapos magtagulilong tayo. Subukan natin kung makapunta ba tayo ng malayo-layo na lugar. Kasi dito, wala. Oh my goodness talaga, oh. Napaka ano, napaka, mga kantero, napaka-imposible talaga. Kasi dun banda kanina, umabot ako dun. Pagkatapos, bigla lang talagang nawala. Wala na akong nararamdaman. So, hindi kaya siya lang ang kumukuha. Pero sabi ni kaibigang Amaya kanina, hindi daw galing dito yung puwersa. Doon daw galing sa itaas. So, nasundan tayo. O may iba talaga na kumukuha sa katawan ng babae. Kasi ang balak ko talaga, ang balak ko talaga doon, subukan ko talagang dalhin doon sa kaharian ni kaibigang Ramson, no? Kahit ilang araw lang, doon talaga, no? Para lang maligtas ang kanyang buhay at makikita niya ang kanyang anak. Pero kaya pala siguro kanina, narinig natin mismo na sinasabi niya, hanapin ko daw ang kanyang anak. So ang malaking tanong ngayon, o malaking problema ko ngayon, paano ko yun hahanapin? At hindi ko naman kilala. Pero sabi niya kanina, ang kanyang anak daw ay may kaibigan na marunong din makipag-away sa mga elemento o sa mga masasamang tao. So, ang kanyang anak ay hindi din basta-basta Yun ang alamin natin at tuklasin natin at hanapin natin kasi uh, hindi man tayo puli na, na nangako talaga kanina. Pero nasabi ko kanina na gagawin ko ang lahat para makita ang kanyang anak. So yung mga kanter, sana po ay ano, uh, gabayan, gabayan tayo palagi, no? So doon ko banda sa taas. Binalikan ko doon para kita ko kung ano ba talaga, pero wala. Dito tayo. Safety talaga na lugar. Okay na to.